Lagyan natin ng grasa yung mga bagong bearing. Kasi yung mga grasa na nakalagay dyan, kulang yan, madaling matuyo yan. Magandang araw mga paps. Paano ba nga ba malalaman yung motor mo na umaalog na yung bearing? Pag namireno ka, malalaman mo. Ka ng preno, umaalog-alog itong manobela. Ibig sabihin, palitin na yung bearing. At isa pang palatandaan, pag sira na yung wheel bearing mo sa harapan, pag nag-apply ka ng preno, aalog-alog yung gulong at gigiwang-giwang, pag ganyan. So kung titignan mo, check upin mo yung bearing, ayan oh. Lumalabas na yung mga kulay kalawang. Ibig sabihin, sira na ang bearing niyan. Palitin na yan. So gawin na natin, baklasin yung gulong at palitan na ng bearing. So luwagan muna natin yung tornilyo bago lagyan ng kalso dito sa ilalim. So luwag muna. Ayan. At tanggalin na ang malaking bolt at ilabas na ang gulong. Okay, tanggal na. Alisin ang bushing. Alisin din itong guma. So gamit ka lang ng kombinasyon na open. Suksok mo lang dyan. Ayan. Tanggal na ang guma. Ngayon, tanggalin na natin itong bearing. Ah, bearing. So gamit ka lang ng panonsol. Tutuktukin mo lang dito sa ibabaw. Oh. Tanggal. Tanggal yung bearing. At ito namang isa ang i-pull out natin. So baliktarin. Yan, para sinsilin doon palabas. So gamit lang ako ng isang extension para dito sa pagtanggal ng bearing. Pasok mo lang ng maigi. Saka mo pukpukin. Oh. Ayan, tanggal na yung isang bearing. So bago mo ikabit yung bagong bearing, linisin mo muna yung wheel hub sa loob. Oh. Kailangan malinis para maganda ang upo ng bearing. Ganon din sa kabila. Ayan, malinis na. Kabit na natin yung mga bearing. Itong mga bagong bearing, lagyan ko ng grasa. Dagdagan natin ng grasa para hindi matuyuan kaagad. Ah, alisin yung takip na guma. At lagyan natin ng grasa yung mga bagong bearing.
Kasi yung mga grasa na nakalagay dyan, kulang yan, madaling matuyo yan. Lalo na pag nabasa sa mga baha, kakalawangin kaagad yung mga bearing na yan. So kailangan maraming grasa para hindi pasukin kaagad ng tubig. Ay no, kulang yan ng grasa. Dagdagan natin ng grasa. Yan. Kahit ordinaryong grasa lang ilagay mo, malaking tulong yan. Okay. By the way mga kaibigan, sa mga nagtatanong anong size ng bearing ginamit, six two oh one. Pareho ang number ha na ilalagay natin sa mga R S one two five. six two oh one ang numero ng bearing ha. Yung iba sabi six two oh three yung isa, six two oh two yung isa. Pero ang actual na tinanggal ko dito is parehong six two oh one. So ikabit na natin. Itong hub, lagyan din natin ng grasa bago ikabit yung mga bagong bearing. So baliktarin. Yan, itong loob, lagyan ng grasa. Kaya natin lagyan ng grasa para hindi kalawangin yung mga bushing, lalo na yung bearing. So isalpak na ang bearing. Sa pagsalpak nitong bearing, gumamit lang ako ng sakit na kasukat dito. Ayan o. Yan ang gamitin nating installer. So, pupukin lang dahan-dahan. Yan, pag malutong na yung tunog sa pagpukpok, ibig sabihin nakalapat na yung bearing. Ayan, lapat na yan. Kabila naman. Bago mo ilagay itong bagong bearing, ilagay muna itong bushing. Lagyan natin grasa yung bushing. Kailangan mauna itong bushing ha, bago ilagay itong isang bearing. Dahil pag nauna ang bearing, hindi na ito makadaan ang isang bushing sa loob. So ilagay ang bushing muna. Saka mo ilagay itong isang bearing. Yan. Lagi niyong tandaan ha, mauna ang bushing. Okay. Yun, malutong na. So nakaupo na ang bearing. So goods na yan. At ngayon, ilagay na natin ang oil seal. Yung oil seal, nilagyan ko ng grasa ha, para hindi pasukin kaagad ng tubig. So ibalik na natin dito. Pataob ang oil seal ha.
Pero ang totoong tawag niyan ay rubber seal.
Okay. Nakakabit ng oil seal. Goods na yan. Ngayon, ibalik itong pinaka bushing sa labas. Diyan lang, salpak. Okay. So ikabit na natin doon sa motor. Okay na, goods na.
Maraming salamat sa inyong pagpanood mga paps. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito kung paano magpalit ng wheel bearing ng R S one two five o kaya kahit anong motorsiklo, pare-pareho lang ang bearing niyan. So makisuyo po sa pag-subscribe hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat.